Naniniwala ang isang ekonomista na isa sa mga maituturing na dahilan ng paghina ng piso kontra dolyar ang isyu ng malawakang katiwalian sa bansa. Ang ilang grupo naman sa pagnenegosyo, kumpyansa pa rin sa pangmatagalang potensyal ng ating ekonomiya kahit na may mga kinakaharap na kontrobersya ang bansa. Nagbabalik si Sandra Aguinaldo.
Eh, hindi naman siya yung
Sa gitna ng patuloy na investigasyon sa flood control projects na umabot na sa batuhan ng akusasyon ng iba't ibang panig, kumpyansa pa rin daw ang ilang business group sa long-term potential ng ekonomiya ng bansa. Patuloy raw silang mag-i-invest, lilikha ng trabaho at magpapalawak ng negosyo. Pero giit nila, hindi lang economic fundamentals ang nakakaimpluwensya sa mga investor, kundi pati ang governance o palakad ng gobyerno. Kaya panawagan nila, tiyakin ang pagiging matibay ng mga polisiya, pairalin ang batas at sugpuin ang katiwalian ng mabilis at tiyak.
As of late, the report on the third quarter G D P, you can see quite a drastic drop. From the projected five point two, five point three percent, it went down to four percent. Okay. Now that's, you can say that's already, uh, a very substantial drop. The impact on the economy because of uncertainties, no, uh, it's always, it's there. Uh, we cannot, uh, we cannot just, uh, disregard it.
Ayon naman sa ekonomistang si Emmanuel Leco, isang araw sa maituturing na dahilan ng pagbaba ng halaga ng piso kontra dolyar ang malawakang katiwalian sa gobyerno. Noong November twelve, bumagsak sa panibagong record low na fifty-nine pesos and seventeen centavos ang palitan kada dolyar.
Ang peso exchange rate, uh, malilink ba natin sa uh, corruption? Maililink ba natin sa ano? Yes, uh, dahil uh, kasama dyan yung kumpiyansa. Kung ang dolyar mo ay nasa Pilipinas, baka gusto mong uh, iatras ito at dalhin sa ibang bansa na mas malaki ang uh, kikitain ng dolyar uh, uh, ng uh, nahawak mo.
Mahalaga raw na maimbestigahan ang lahat ng anggulo ng katiwalian sa flood control projects, kabilang dito ang mga alegasyon ni dating Congressman Zaldy Co laban sa Pangulo at ilang opisyal ng gobyerno. Nauna nang tinawag ng Malacanang na walang ebidensya at anilay naging comedy series na.
Unang-una, ano po ba ang nilalabanan ng Pangulo? Malam, ah, kitang-kita po natin ang nilalabanan niya, korupsyon. Kapag po ba kayo ang investor, hindi po ba mas gugustuhin niyo ang leader na kumakalaban sa mga uh, um, korupsyon, sa mga maanumalyang trabaho sa gobyerno?
Bringing in goods, uh, for Christmas season.
Tingin din ng ilang negosyante, makatutulong ang ilang pagbabago sa gabinete, kabilang ang paghirang kay Frederick Go bilang Finance Secretary.
He will bring some stability.
And, uh, because he has, he's, he's from the private sector. And in his role as the special advisor for, uh, foreign investment, uh, he has built a certain credibility. We're confident in, in, uh, in, uh, Secretary Frederick Go being the new Secretary of Finance.
Para sa G M A Integrated News, ako si Sandra Aguinaldo, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.